Oh, ayun na. Gagamitin ko yun eh.
Guys, thank you kamo. Ba? Mama!
Raisa, salamat. Maraming maraming salamat.
Kay Tita Aisa. Wow, thank you very much. Ano? Dami na yan.
Bagalan mo naman ang pag ano mo, pakabilis mo. Tapos kulang ang ham, ano?
May extra pa po kami lagayan doon, ma. Nasa taas po, yung nakaraang taon pa po.
Hindi, yung ham, baka kulang ang dineliver.
Ah, kulang nga po. Sobra po yung ano eh.
Mm.
May nanghihiram po sa akin ng charger po kanina.
Sino?
Kapitbahay po.
Oh.
Hindi ko po pinahiram.
Sino kapitbahay?
Ano po? Sakto po, tatlo. Ay, hindi. So,
Teka lang, baka meron pa.
So yan guys, dala na ng anak ko yung ibibigay pa sa mga kamag-anak ko. Ayan po, every Christmas po, nagbibigay po talaga ako. Pero hindi po lahat ng kamag-anak ko nabibigyan. So yan, dala-dala niya po. 8 po yung ham na yan. So yan, bibigay ko po dun sa mga tiyahin-tiyahin ko po. Yan guys.
Babam? Kita bam?
Hinahanap ng anak ko yung may-ari ng bahay. At dun ko po iiwanan.
Babam ba? Babam? Babam ba?
Yan yung tauhan ng pinsan ko. Ayan, bantay sa tindahan. Tinatanong kanino daw galing. Ayan guys. So, ayan. Yung hipag ko, ang pinagsulat ko po niyan. O, ayan. Pinagsulat ko siya niyang mga pagbibigyan ko, guys. Lahat yan. May lamang tag-isang kilong CDO, guys. Ayan. Iniisa-isa niya talaga. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, wag niya nang i-ano kasi para mas mabilis. Ayan. Diba? Ang sarap kaya sa pakiramdam nakakapagbigay ka. So, yung hindi ko po nabigyan ng ham, yung ibang pinsan ko, ang ibibigay ko naman po doon ay yung may spaghetti na may kasamang sauce.
Hindi halatang iPhone yung cellphone na doon yung
Yan, guys.
Halata pong Samsung yung cellphone dito ni Andrew.
So, ang binibigyan ko lang po talaga ay yung alam kong hindi naman less fortunate, pero yung alam kong hindi kayang bumili po.
Gawa po sa Po.
Ayan guys. So, yung ham na yan is kanina nga po dumating.
Isa-isa pa po Tita Russell.
Then, magpapabili naman ako nung pang spaghetti at may sauce sa ibang pinsan ko. Yun ang ibibigay ko guys.
0.5 niyo pa, Russell, para ano.